Stephen A. Smith, tinutulak itong si Lebron James na bumalik sa Cleveland Cavaliers at tapusin ang kanyang karera doon. Ayon kay Stephen A. Smith ay mas malaki raw ang tsansa ni Lebron James na mag-champion ulit kung babalik siya sa team na nag-draft sa kanya. Si Lebron James nga ang nagbigay sa team na ito ng una nilang kampyonato noong twenty sixteen at ayon kay Stephen A. Smith ay panahon na raw para ibalik ni Lebron James ang championship sa Cleveland at pagkatapos ay mag-retire na siya as a five-time champion. Paniwala ni Stephen A. Smith na mas malakas ang Cleveland Cavaliers kaysa L A Lakers. Sa katunayan ay number one sa East ang Cavs noong last season, ngunit natalo lang ng Pacers sa second round. Marami ang naniniwala na ang pagkatalong ito ay dahil sa kakulangan nila sa experience. Kaya kung babalik dito si Lebron, dala-dala ang kanyang leadership at ang kanyang experience pagdating sa playoffs ay kayang-kaya raw ng Cleveland na makuha ang championship. Dagdag mo pa dyan na ang aabutan ni Lebron sa team na ito ay talagang malakas na roster. Nandyan sila Donovan Mitchell at Evan Mobley at iba pang malalakas na player ng Cavaliers. Ang problema nga lang dito mga ka-court game ay yung financial aspect dahil ang Cavs ay isa ng second apron team at hindi sila pwedeng mag-combine ng kontrata para magsagawa ng trade. Ang one for one trade naman para kay Lebron ay hindi posible sa kasalukuyang roster nila. Hindi rin pwede ang buyout under C B A rules dahil isa si Lebron na kumikita ng above mid-level. Ang most realistic reunion lang ni James at ng Cavaliers ay ang twenty twenty-six free agency kung saan magiging free agent itong si Lebron at pwede na siyang pumirma kahit saang team niya gustuhin. Ang sitwasyon daw ng Lakers ngayon ay medyo tense dahil ang management daw ng L A ay nagsisimula na raw mag-build ng team around Luka Doncic at hindi na para kay Lebron. Sabi ng mga reporters ay alam daw ni Lebron na hindi na siya ang main priority ng L A at naghahanda na ang Lakers para sa post-LeBron era. At yan nga ang gustong iparating ni Stephen A. Smith na habang may natitira pang panahon si Lebron ay bumalik na siya sa Cleveland Cavaliers kung saan mas malaki ang tsansa niya na mag-champion kaysa magstay pa siya sa L A kung saan hindi na siya priority. Kaya mga ka-court game, sang-ayon ba kayo sa mga sinabi nitong si Stephen A. Smith?